Opisyal na nirevoke ng Philippine National Police ang lisensya ng mga baril ni Vhon Tanto simula sa araw na ito. Kaya naman itinuturing na loose firearms na ang kanyang mga baril. May report ang aming kasamang si Waywaya Macalma, mag-uulat live via phone patch.
Yes, uh, Princess, kahit wala pa man resulta ng ballistic examination ng P N P sa ginamit na baril ng suspect na si Vhon Tanto, ay revoke na ang tatlong baril nito kahit matagal pa ang expiration date ng kanyang lisensya. Ayon kay Police uh, Senior Superintendent Cesar Binag, ang Chief ng Firearms and Explosive Office, kahapon ay kanila itong pinagmitingan para ma-revoke na ang kanyang tatlong baril. Si Tanto ay may dalawang caliber forty-five at ang uh, expiration date nito ay sa December twenty seventeen at ang isa ay sa December twenty-six. Habang ang isa niyang baril ay caliber forty at sa December twenty seventeen pa ito mag-e-expire. Ngunit ang tatlong baril ni Tanto ay walang P T C o permit to carry at P T T o permit to transport firearms. Ibig sabihin nito, Princess, ay walang karapatan si Tanto na makapagdala ng kanyang baril sa labas ng kanyang bahay. Matapos ang order na ito ay naghain na kagad ng revocation order ang F E O sa bahay ni Tanto sa Quiapo, Maynila. Kaya naman dahil dito ay dapat nang i-turn over niya ang tatlong baril niya at uh, dahil ikinukonsidera na ito ng P N P na loose firearms. Ito'y ayon sa Section thirty-seven point four o I R R of Republic Act one oh five nine one. Sa ngayon, hindi pa matukoy ng F E O kung ang tatlong baril nito ang ginamit na baril sa pagpatay kay Mark Heralde nitong Lunes ng gabi sa Quiapo, Maynila. Pero oras sa mapatunayan ay madadagdagan ang kaso ni Tanto at uh, posibleng kasuhan siya ng P N P ng aggravating circumstance at uh, kung hindi pa naman ito uh, lisensyadong ay kung ang ibang uh, baril ang kanyang ginamit ay posibleng illegal possession of firearms ang ikakaso ng Manila Police sa kanya. Dagdag ni Binag na isang pribilehiyo at hindi karapatan ang pagkakaroon ng lisensya ng baril ng isang individual. Para sa P T V News, ako si Waywaya Macalma.
Maraming salamat, Waywaya Macalma.